Ikamak gani ara lang sa tugkaran. Buli kita.
Tingnan mo nang oh. Naitanim ko na ang isa ng tatlong hakbang, sabi ni Kuya Jimmy, mula sa bakod. Ayan na siya. Mm, yan. Tapos ang dito ng iwan ko kung magustuhan mo ba ito kasi nasa ano, nasa tapat ng niyog. Yan ang oh, yung may kahoy, saka yung may hukay. Doon ang tatlong hakbang mula sa gate, ay mula bakod. Kaya tingnan mo kung mabuti ba yan dahil oh, ang niyog katapat lang niya. Tapos andun siya. Ano sa'yo nang, ano sa palagay mo nang, mabuti ba yan? Yun kasi ang utos sa akin ni Kuya Jimmy.